We go.
Ano, di ba makita? Ang makamandal tubig. Yung video mo ay, sabihin ako nagbububi.
Lang. Libro. So, ikaw na ko, tagal ng binibidyo namin.
Huwag mo videoan sa mukha.
Ang kapal ng mukha mo, Rubik lang binibidyohan ko.
Nahiya ako masyado.
Fuck you.
I'm too shy for you.
<laughs> Sira.
Asa. Kung di pa tapos ako, duminto ka na.
Huminto, sumandal lang ako, nahihirapan na ako. Mayabang to eh.
Ah, hindi ako kami. Wala kang inspirasyon. Kaya mga rin.
Wala mukha mo? Wala mukha nito.
Sumapal mukha mo.
Nalaman mo ba yon? Galing mo naman. Uy, 2 minuto, higit na.
Hindi, hindi pa eh. Sa video, tingnan natin sa video kung gaano tayo. Yung mga audience dapat videoan din.
Dapat yung gumagawa, videohan din.
Wag.
Oy, uy, pakita mo eh.
Yan yan oh.
Ganun, ganun mo. <laughs>
Ano yung